Hola mga kapatid, magiging certified kapatid na ang Bisaya influencer na si Inday Fatima. Ano kaya ang aabangan natin sa beauty queen from Sarangani Province? Inday Fatima, welcome to One Balita Pilipinas.
Hello po, hello po.
Oy, paano na?
Uy,
Grabe, kamusta naman ang city living?
talagang naninibago, hindi ko po alam saan ako haharap. Dito, ayan, ayan na po.
Ah, dito ka harap? Ayan.
Talagang naninibago po ako, hindi ko inaakala na andito na po ako ngayon.
O, para sa mga hindi pa nakakakilala kay Inday Fatima, ano bang ginagawa mo sa Sarangani at paano ka sumikat sa social media?
<chuckles> Opo. Actually po, isa po akong beauty queen. I started at a very young age, 13 years old. Pero ngayon po, nagfo-focus po as a content creator po. So ayun, pinapakita ko po kung anong ginagawa namin sa probinsya, kumakain ng simpleng pagkain, naliligo sa sapa. So
<laughs> Naliligo sa sapa. Wait lang. Teka lang ah.
<laughs> Teka.
Okay. O, tapos?
So, dun po ako talaga na-discover po sa mga ginagawa ko po. Kasi parang kung isipin niyo po, parang isipin ng mga tao, maarte, gano'n-gano'n. Pero hindi po, talagang kabaliktaran. Sobrang simple po ng pamumuhay, tas hindi maarte po.
Bago nga start itong segment na to, tiningnan ko na yung ano niya, Inday Fatima Vlogs.
Fatima Vlogs.
At yan, nakikita nyo, kumakain siya, di ba?
<chuckles> Ayan!
Ng mga nagkakamay ka, ang sarap naman ng mangga, bagoong, nagdidikdik, nagdidildil, at nagbubukas ng buko.
Opo, bagoong. Perfect. Dek. <chuckles> Bukas ng buko.
Marunong ka talaga magbukas ng buko, bata pa lang?
Opo. Yes po, opo. Opo, sanay sa probinsya siyempre wala namang katulong, hindi naman po mayaman, so kailangan talaga marunong ka gumawa ng mga bagay na gano'n.
Ay, nakakatuwa. Alam mo, honestly, yan ang dream natin ngayon, di ba?
Opo.
Na talagang simple. Yan ang uso ngayon.
Living. Yes.
Kaya siguro ang dami rin talaga ng ano mo, ng iyong audience bukod sa maganda ka, di ba?
Opo. <laughs>
Pero eto na, paano ka napapayag? Ano sabi ng magulang mo nung na lilipat ka ng Maynila dahil soon enough magiging kapatid ka na nga rin?
Oo nga po. Si mama actually iyak ng iyak. Tawag ng tawag kasi hindi talaga siya sanay na medyo malayo kami sa isa't isa.
Aww.
Pero ayun, sobrang happy niya po kasi it's a dream, both of us po. At a very young age, talagang pinush niya ako na mag-pageant because inisip namin na yun yung way para mag-enter into showbiz. So talagang nagbunga naman lahat. It's not an easy journey, talagang matagal. Pero finally, I'm here. Grabe po.
How proud are you you're representing, of course, no, yung mga Bisaya?
<chuckles> Oo, sobrang proud po kasi minsan talaga, na-misinterpret ang mga Bisaya. Matapang, ano, pero ang mga Bisaya jud, mga gwapo jud na sila. Tapos, I'm very happy po kasi at least may representation dito yung mga Bisaya, no?
Oo.
Oo.
Actually, yun nga yung ano, na inaano natin, ano, mula sa music, sa pag-arte, sa mga kine-create na mga show, masyado naging Manila-centric for decades, di ba?
Truth. Oh, yeah.
And we have to put a highlight on that.
Oo.
And maganda na sa ganitong mainstream platform, makikita yung mga kagaya nyo.
Yes po.
Si Quinay, di ba?
Oo, yes po.
Na isa rin nakaka-guest lang natin. Na-meet mo na ba si Quinay?
Yes po. So yun nga po, <laughs> na-meet ko na.
Meet na sila. So medyo nagbibigay kaming konting hints pa lang, pero hindi pa namin soon kasi yung ano, announcement.
<laughs> Announcement.
Oo.
Ayan. So yun nga po, medyo mahirap po.
From Batangas naman, di ba?
Oo, medyo mahirap po sa mga probinsyano actually kasi kailangan pa pumunta dito para mag-casting, audition.
Southern Tagalog.
So talagang medyo mahirap po sa mga Probinsyana na katulad namin talagang mag-casting. Pero ngayon talaga sobrang happy na may platform na, of course, para ipakita din what we can do.
May binaon ka ba mula sa Sarangani?
Ano ba, anong binaon ko po? Tuna?
Mapagkain, tuna?
<laughs> Tuna! Masarap ang mga tuna doon.
Ay, oo, grabe.
Sobra po. Sobrang fresh.
And of course, anong papasukin mo soon?
Yeah.
Mag-aarte ka ba? Hosting ba?
Opo, I'm very excited to work, of course, with MediaQuest. So sana, hopefully po, I'll have shows din sana soon po. Kaya I'm very happy po for the opportunity. Kasi hindi ko talaga expect, probinsyana, pero ngayon andito po ng mga day, mga dodong.
Woo!
<laughs> Let's go!
Represent! Ayan, o, batiin mo na ang mga kapatid natin. Luzon, Visayas, Mindanao, nanonood sa atin at buong mundo.
Ayan, hello mga Inday, mga Dodong. This is Inday Fatima, ang inyong probinsyana. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta. Of course, sa ating mga Bisaya friends from Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Alright, thank you so much, Inday Fatima. Welcome sa Kapatid Network.
Thank you po.